Ito ang breaking news ngayon. Viral ngayon sa mundo ng social media. Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP ng Kongreso. Si Erwin Tulfo pala ang tunay at orihinal na may akda na agad namang inaprubahan naman ng Speaker of the House na si Martin Romualdez.
Na
Erwin Tulfo, i-disqualify dahil sa pamimeke ng U S passport. Totoo kaya ito mga kapanig? Ating alamin sa videong ito.
ito.
Pero bago tayo magpatuloy mga kapanig, kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng mga bagong videos na i-upload namin.
Nel. Bell. Na
At yun na nga mga kapanig, laking gulat ng mga mamamayang Pilipino sa balitang si Erwin Tulfo raw pala ang orihinal na may akda at may idea ng AKAP or Ayuda sa Kapos ang Kita Program ng Kongreso na di umano'y inaprubahan naman Speaker Martin Romualdez.
ni
Kaya naman pala di umano'y panay buntot ni Erwin Tulfo kay Speaker of the House na kahit saan man namumudmod nga raw ng ayuda ay nasa tabi niya raw ito.
na
Sa kadahilan ng pansarili nga raw di umano nitong interes na magpabango sa taong bayan. Matatandaang nangunguna si Erwin Tulfo sa mga survey dahil magaling di umano ay niya itong magmanipula at feeling santa sa pamimigay ng ayuda na alam daw naman ng taong bayan na ginagamit ang pera ng mga taong bayan.
sa pagkasenador ta
Ayon pa nga sa marami sa ating mga kababayan na talaga namang nabudol na di umano sila ng makailang beses na mga politikong nung una ay para sa masa ang ginagawang serbisyo ng kalaunan na nakaupo na sa kani-kanilang mga pwesto ay nagsilabasan na di umano ang tunay na baho at pakay ng mga ito para tumakbo bilang politiko ay para lamang raw makabulsa ng pera mula sa kaban ng bayan.
ses ng san
Samantala, isinawalat naman ng isang political at controversial na vlogger na si Maharlika ang baho di umano ni Erwin Tulfo dahil sa pamimeke raw nito ng U S passport sa loob ng dalawang taon para ito'y manatili sa bansang Amerika. Kaya't itong nakaraan lamang na bisto na di umano ng U S government. Kaya naman pinapadisqualified na umano ito sa pagtakbo bilang senador sa ating bansa.
di
Dahil sa naturang issue na ito, di naman mapigilan ng marami sa ating mga kababayan na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang di mapigilan ang kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang mga hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, bakit kailangan pa lumapit sa Congress kung may kakayanan namang dumiretso sa D S W D? Kasi dyan na pumapasok ang korupsyon. Bakit ba si Romualdez ang may hawak Bakit hindi diretso sa D S W D? O M G Tulfo Brothers, isa rin pala kayong buwisit sa lipunan. Dapat sa'yo, Erwin Tulfo, ikulong. Gagawin mo pang tamad ang ibang tao. Hindi na sana balik kung ang budget ng akap na yan ay galing sa bulsa mo. Baka isa kong pupuri sa'yo, kasama ang buong pamilya ko. Kaso galing sa kaban ng bayan, sa bansang Pilipinas. Wala kang hiya. Ginamit mo ang pera para lang makilala ka at tumakbo na bilang senador. O M G. Lahat ng tao nagbayad sa taxes. Bawat bili mo ng kahit anong items may patong. Tapos ipamigay mo lang para sa pansarili mo lang panuhol sa mga tao para maihanda mo ang pagtakbo mo bilang senador. Panlinlang ang ginawa mo, Sir Tulfo, para makuha mo ang puso ng mga taong maging totoo ka. Nako po, Erwin, akapin mo na lang si Tambaluslos. Di akap ang kailangan ng taong bayan. Permanente na trabaho para makasuporta ng pamilya ang walang trabaho. Pang-eepa lang yang akap. Nagagamit pa ang ahensya ng gobyerno sa pamumulitika. Ito lang naman ang tanong, bakit kailangan dumaan pa ang mamamayan sa mga politiko bago pumunta ng D S W D? Bakit di na lang diretso sa D S W D? Dahil yun ang nararapat?
Usapan naman natin ngayon ang uh, sagot ni Congressman Erwin Tulfo doon sa issue na ibinabato sa kanya, yung tungkol sa kanyang citizenship. Pilipino ba siya o American citizen ba siya? Sino ba si Eric Sylvester Tulfo? Siya ba? O the same Erwin Tulfo ba? O ibang tao? Ayan, nagsalita na po siya sa isang uh, programa uh, sa T V. Kaya lang, ano, malayo ang kanyang sagot. <laughs> Uh, ang pinaliwanag niya, yung nag-T N T siya, hindi niya ikinakaya na nag-T N T siya dahil uh, para sa pamilya. Yung mga comments na nababasa ko is paawa effect. Malayo ang sagot niya doon sa issue.